Ay maipapakita na walang humaharap na witnesses at walang ebidensya na maiharap ngayon dito sa mga kaso ng patayan. Mismong Secretary of Justice, suko, wala po kaming matagpuang ebidensya kasi sa
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin ngayon. Ako, Attorney Kristina Conti. I think kilala niyo kung sino si Attorney Kristina Conti, mga kababayan. Ako, mukhang may inamin patungkol dito sa ebidensya laban kay PRRD, mga kababayan. Mukhang kinumpirma niya yung mga haka-haka na wala silang ebidensya dito, mga kababayan. Anyway, ito pakinggan natin. Ito galing ito sa saan ito galing? Interview ito sa Usaping Legal, mga kababayan, ng channel ni Attorney Danny Galang. Okay, check muna natin ito. By the way, bago natin i-play ito, paki-like po at share ng video natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, naka-speed up lang ito, mga kababayan, and hindi po natin ito tatapusin lahat. Okay. Ito lang parte na ito kung saan pinag-usapan dito yung mga punto na ipresenta ng kampo ni PRRD para sa interim release. At ito, pakinggan natin kung ano yung mga sagot ni Attorney Kristina Conti. Kasi siya pa rin yung mga ini-interview dito, mga kababayan, patungkol dito sa kaso ni PRRD. Hindi ko lang alam kung bakit siya yung talagang ini-interview kasi alam naman nating one-sided ito, mga kababayan. Well, anyway, ito tingnan mo lang natin. Okay, ito play na natin.
Attorney, isa-isahin lang ho natin, no, yung mga sinasabi niya sa kanyang depensa. Una-una, sabi daw, para paboran, no, yung kanyang request for interim release. Sinabi dito na Mr. Duterte will not abscond. Hindi daw siya tatakas, hindi siya flight risk. Siya ay 8 years old na at isa siya sa mga recognized political figures sa buong mundo. Kaya daw hindi siya basta-basta makakatakas. Ano ho yung reaksyon niyo dun sa argumento ho na iyon?
Well, kukuha ko dun sa both response ng both prosecutor at saka ng victims. Parehong sinasabi nila, hindi ganyan ang sinasabi ni Duterte at mismong yung paninindigan niya na walang legitimacy or otoridad yung ICC, eh kabaha-bahala. At yung linyahan na, "Eh, kinidnap ako eh." Logically, di ba? Sabi nga natin, human experience. Kung sinasabi mong kinidnap ka, pinalaya ka momentarily, abay hindi, kung ikaw kinidnap, hindi ka naman babalik doon sa nangidnap sa'yo. So yung konsepto ng pagtanggap or hindi pagtanggap ng legitimacy ng korte ay kontra doon sa sinasabi niya, hindi naman ako tatakas. Sinabi din dito sa puntong ito na, abay may kapangyarihan siya o Kapangyarihan, kapasidad, pera, koneksyon para tumakas. Ang kailangan na lang niya, oportunidad. At hindi dapat, para sa amin, bigyan siya ng oportunidad na tumakas.
Okay, ito mga kababayan, no, bago natin pa, isa-isahin natin ito. Ito, sinasabi, kasi dito mga kababayan, ang argumento dito ng prosecution, ay prosecution, sorry, hindi, ng depensa ng kampo ni PRRD, ito nga, hindi siya tatakas. Ang ibig sabihin niyan mga kababayan, simple lang naman. Kasi tingnan niyo sa edad ni PRRD, 83. 83, 82. I think 83 years old. Maghanap kayo ng isang tao, kahit sabihin nating 70 years old. Sabihin natin may kasalanan sa batas at tumakas. Tinakasan yung pulis. Maghanap kayo dyan. Okay? Maghanap kayo dyan. Imagine niyo yung 70 to 80 years old. Tatakasan yung pulis. Di ba? Kasi mga kababayan, pinapalabas dito, kasi siya yung in-interview dito, mga kababayan, wala tayong magagawa. Pinapalabas ni Atty. Kristina Conti dito mga kababayan, na kasi daw, na equivalent yung hindi pag-recognize ni PRRD sa authority ng ICC doon sa Pilipinas ay equivalent daw yon ng anong sabi, anong tawag nito? Pagtakas doon sa responsibilidad. Yan yung pinapalabas dito. Pero balikan natin yung nangyari nung March 11, mga kababayan. Kasi kung gusto talaga ni PRRD na tumakas, a day before siya kinidnap ng Philippine Authority, nasa Hong Kong siya. Pwede talaga siyang tumakas or magtago kung talagang gusto niya. Okay? At hindi naman yung ICC ang sinabihan niyang nagkidnap sa kanya. Sinabihan ni PRRD, ang nagkidnap sa kanya ay yung Philippine Authority. Di ba? Tingnan niyo mga kababayan, ang panlilinlang dito ni Attorney Kristina Conti. Pinapalabas niya kasi para isipin ng taong bayan na makakita nito na, again, ito nga, sabi ko, equivalent or magkaparehas na interpretasyon yung hindi pag-recognize si PRRD sa ICC over the Philippines at yung pagtakas niya.
Okay? Kasi ito, mga kababayan, ang kondisyon sa interim release ay maghahanap ng bansa na miyembro ng ICC para mayroong jurisdiction yung ICC na kunin yung isang tao. Kaya nga hindi dito pwede sa Pilipinas kasi hindi pa tayo umalis na tayo, hindi na tayo miyembro. So kaya naghahanap ng bansa. Ibig sabihin yan, kasi nandun na sa ICC si PRRD, ni-recognize na ni PRRD ng kanyang kampo yung authority ng ICC kasi nandun na siya, alam na niya na anong tawag nito, sinurrender siya o kinidnap at tinurn over siya. Again, yung Philippine authority or government yung nagkidnap, hindi yung ICC. Yung Philippine government yung nagkidnap at binigay siya doon sa ICC. Kaya recognize na ni PRRD. So basically ito, mga kababayan, ito halatang panlilinlang. Okay? Klaruhin lang natin kasi baka isipin ng iba na niloloko ng kampo ni PRRD itong ICC at kung talagang meron mang biktima itong mga biktima. Kung talagang meron man ha. Ito, pakinggan patuloy natin.
Yung second naman ho no, na argument niya, sinasabi ho niya na hindi naman daw niya mapapakialamnan yung mga proceedings kung sakaling siya ay makatakas. At yun nga ho, wala daw recent or substantial security threat dun sa mga witnesses. At sinabi nga din niya VP Sara Duterte last week din ho, kung pangulo daw ho siya, walang nangyari dun sa mga witnesses, gaano pa daw ngayon ay wala na daw ho siya sa kapangyarihan. Ano ho yung reaction niyo ho doon?
Medyo iba yung intindi niya. Ang gusto kasi nila talagang magkadanak yung dugo eh, di ba?
Di ba, mga kababayan, may paganyan-ganyan. Oh, kasi nga, ito nakikita ko kasi si VP Sara, mga kababayan, ang nagsabi na dati patungkol sa kanyang impeachment na bloodbath, di ba? O dadanak yung dugo kung sa Tagalog pa. Ito, pinapalabas nila dito na kung saan sinasabi dito ni VP Sara nga wala ngang nangyari, wala ngang masamang nangyari sa sinasabi nilang witness o sa hinahawakan nilang witness sa time pa ni PRRD. Lalo pa ngayon na wala na sa posisyon si PRRD. So ano pa bang magagawa ni PRRD dyan sa mga sinasabi ninyong witness? Eh, wala na nga siya sa kapangyarihan. Pero ito, anong sagot dito, mga kababayan? Anong pinapalabas dito? Eh kasi nga raw, gusto ng mga Duterte ng patayan talaga. Di ba ang layo?
Okay, patuloy natin.
Sa amin po, yung punto ng kawalang hustisya, kawalang pananagutan dito sa Pilipinas ay maipapakita na walang humaharap na witnesses at walang ebidensya na maiharap ngayon dito sa mga kaso ng patayan. Mismong Secretary of Justice, suko, wala po kaming matagpuang ebidensya kasi sa pag-commit pa lang ng krimen, sinisigurado na nawala. Kumbaga, kung may CCTV dyan, patayan. Kung may mga witnesses, tanggalin lahat ng mga kapitbahay, ilagay sa basketball court, tapos magaganap yung insidente sa isang lugar na wala nang ibang makakarinig. O kaya, naka bonnet, ang tawag nga nila eh. Bakit ba ito mga naka-ski mask? Yun yung ano nila, ba't mga naka-ski mask yung pupunta? O kaya, yan usually sa mga police operations. O kaya, eh talagang absolutely unknown perpetrators na hindi mo na mahanap kung sino yung perpetrator. Kahit pa yung iba, hindi nga riding in tandem ang alam natin usually, ano? Ang sabi nga na iba, "Ma'am, hindi naman po, wala naman pong motor eh. Naglakad nga lang eh." Yung maghahanap dapat ng ebidensya dito, pulis. Pero kung ang teorya ay pulis din pala ang gumawa o suportado ng pulis, wala. Kaya yung konsepto nila, hindi naman namin pinapatay ang witness eh, o kaya binubura ang ebidensya because in the first place, you did not investigate. And if ever, yung intimidation of witnesses ay dun sa overall circumstances. Lahat ng madadamay sa droga, papatayin. May dinagdag na kasaysayan. So sabi, ang hirap naman, puro speculation.
Eh, ito ba, bago na putulin muna natin, mga kababayan. Ito, unang-unang punto dito, mga kababayan. Ito, unfortunately, abogado ito. Abogado ito ng Pilipinas at Pilipino ito. Siya mismo nagsasabi na walang hustisya dito sa Pilipinas. Ano pang silbi ng isang abogado? Comment nga dyan, mga kababayan, ano ang silbi? Eh, kasi itong nag-usap, dalawang abogado itong nag-usap, mga kababayan. Attorney Danny Galang, at the same time, itong si Attorney Kristina Conti. Tingnan, ano kayang nasa isip ng dalawang ito kapag sinasabi nilang walang hustisya sa Pilipinas? Oh, di ba? Oh, ano pang silbi sa pagiging abogado nila? Di ba? Ano ang silbi ng korte sa Pilipinas kung yung mga abogado mismo hindi naniniwala sa proseso ng judiciary system natin? Ay, hindi ko sinasabi, mga kababayan, na hindi ko sinasabi na dapat hindi makialam ang ICC, pero dapat hindi nga talaga makialam eh. Pero wala tayong magagawa, nandun na si PRRD. Pero kung ito, mga kababayan, sabihin mo in general na walang justice dito, walang hustisya sa Pilipinas, eh ano pa iisipin ng biktima ng ibang krimen? Ano pa ang iisipin ng mga kriminal na may plano pang gawin?
Kasi itong dalawang abogado, or ito, isang abogado nagsabi na na walang hustisya sa Pilipinas. Porket walang tumitistigo, wala na hustisya. At ito pa, mga kababayan, ha, tingnan ninyo yung sinasabi or sagot dito ni Atty. Kristina Conti. O, kinumpirma niya, si Secretary Boying Remulla, DOJ, nagsabi na nahihirapan sila or wala silang makuhang mga ebidensya laban sa war on drugs or laban, hindi natin masasabi war on drugs, mga kababayan, laban doon sa paratang nila kay PRRD na marami daw pinatay. Kasi kung sasabihin natin war on drugs lang, ang daming ginawa doon sa war on drugs na hindi binabalita sa mainstream media na magaganda yung mga resulta. Okay? Isa na nga sa mga videos natin, presenta natin yan dito na kung saan ang daming naitayong Barangay Anti-Drug Agency Council. ADAC, MADAC at BADAC. O, mga barangay yan, municipalities, yan mga rehabilitation center na ginawa sa time ni PRRD. Namumuno dyan, ang nangunguna dyan ay si Senator Bato de la Rosa para matulungan yung mga gustong ma-rehabilitate. Again, hindi yan binabalita. Hindi yan pinipresenta sa media. Pinapresenta lang nila merong 30,000. At yet, again, ito ha, contradicting statements. Sinasabi dito, Secretary Boying Remulla, kinumpirma niya, nahihirapan silang kumuha ng ebidensya. Pero sinasabi niya na mayroon daw witnesses. So, ano dito? At the same time, sinasabi din niya na wala silang or nahihirapan silang makakuha ng witness kasi dinadala daw sa basketball court para walang makita. Late tuloy yung button, sorry. So ano nga ba? Ano nga ba ang tunay na istorya? Mayroon nga bang witness or wala? Mayroon nga bang tunay na pangyayari ng pagpatay ng mga pulis na inutos ni PRRD o wala? Kasi paiba-iba yung storya, mga kababayan. Sinabi walang witness kasi dinala sa basketball court.
Oh, at ano, bago ginawa yung krimen, pinaalis niyo yung mga tao bago ginawa yung mga krimen. Pero sasabihin, oh, mayroong witness. Oh, di ba? Oh, kaya kasi mga kababayan, mahirap kasi talaga kapag ako honestly nakikita ko dito gawa-gawa lang ito, mga kababayan eh. Ang tunay talagang layunin ng mga grupong ito, lalo na dito ni Atty. Kristina Conti, mga kababayan, ay yung mga hidden agendas nila. I think kilala niyo naman, alam niyo naman kung anong background ng grupo nito. But anyway, ito patuloy natin.
Dito sa puntong to, doon na lang tayo sa nangyari na. Noong nag-imbestiga si Leila de Lima, di ba? Ito si HR, tapos naging senator, nag-imbestiga at sinilip yung DDS killings. So Davao Death Squad
Ito pa mga kababayan, sa time ni Leila de Lima, ito yan na nga yung tanong ng taong bayan. Sa time ni Senator Leila de Lima, kung nung siya pa ang CHR o DOJ, o bakit walang nangyari sa kanyang mga investigasyon? Kung meron siyang nakuhang witnesses at evidences, o bakit walang na-file na kaso? O nandyan naman sila Lascañas. At ito pa, kung talagang anong tawag nito, pinapakialaman ni PRRD yung mga witnesses, lalo na sa time niya, eh bakit until now, yang si Lascañas, eh nandyan pa yan? Oh. Nga, ayon nga, tingnan ninyo ha, mga kababayan. Hindi ko sinasabi na dapat nawala na yan ha. Hindi yan yung punto ko. Sinasabi ko, oh, hindi pa presidente si PRRD nung lumabas si Matobato at si Lascañas. I think, no? I think si Matobato. Sabihin na natin si Matobato. Matagal na yan. Siya yung umamin, siya yung nagsabi na miyembro siya ng ganito, DDS at iba pa. Si Matobato lumabas. Siya nga yung star witness ni Leila de Lima. At bakit until now, oh, nandyan pa yan? Pero ito, tignan ninyo. Bakit nakaalis yan ng bansa na iba yung pangalan? Iba yung identity dinala? Sino kaya ang mga taong nasa likod nito na kung saan para matulungan siyang magkaroon ng bagong identity?
Di ba? Kasi mahirap yan. Oh, saan ka kukuha ng passport? Saan ka kukuha ng ibang mga dokumento kung walang tumutulong sa iyo? Ayan ha. Kasi kung gusto talagang may gawin si PRRD dyan kay Matobato, matagal na yan. Kung talaga ha, kung talagang totoo. Anyway.
Killing. Aba, may na, pinakulong na. May isang pagkakataon pa daw, may isa pang senador na binabanggit, si Alan Peter Cayetano. Noon daw hearing na yon at humarap si Lascañas. Si Lascañas, ang sabi niya, testimonya niya ay, miniting sila ni Senator Cayetano at sinabihan na, "Oh, alam niyo na, loyalty check tayo. Alam niyo na kung anong sasabihin, huwag niyong ilalaglag ang ating presidente." Nung time na to, friends pa sila ni Duterte, katatakbo lang nila as president, vice president. Kaya tinatrato siyang associate ni Duterte. Kaya kumbaga overall, parang ang dami mong masasabi na kontra dun sa sinasabi ni VP Sara na para bang tila maamong tupa. Hindi po, kami naintindihan namin yan. Lalo na human rights defenders. Sabi niya, naku, makialam lang kayo, susunod kayong papatayin. Pati nga UN Special Rapporteur on, alam ko, extrajudicial killing, si Agnes Callamard noon. Sabi niya, mag-iimbestiga ako. Sabi niya, sasampalin kita. Kaya yung mga nagsikap bumusisi, <clears throat> pinagbabantaan niya. Kung ngayon medyo wala, eh, hindi natin alam, baka mamaya nasa gawa.
Ah, di ba mga kababayan, akalain niyo yan. Oh, kasi nga raw, opportunity lang daw kailangan ni PRRD. Ah, ano pinapalabas dito mga kababayan? Ito. Pinapalabas nila dito na talaga mayroon pa talagang kakayahan si PRRD. Mayroon pang resources or pera at koneksyon na gawin yung kung anong mga pinaparatang nila. Ito nga sinasabi, kahit nga nung nasa posisyon pa, kahit nga nung na presidente pa, wala nang ginagawa. Di ba? O, simple lang naman yan. Kasi ito mga kababayan, tingnan niyo, ito klaro-klaro talaga. Paghihiganti talaga ito. Paghihiganti talaga ito ng mga grupo ni Atty. Kristina Conti. Ito, Bayan Muna, miyembro ito ng Bayan Muna, mga Makabayan Bloc. I think kilala naman natin yan kung sino itong mga taong to.
Right. And finally, yung pangatlong argument ho niya, sinabi niya ho doon na wala daw hong ebidensya, no, na ipresenta yung prosecution na nagsasabi na ito-double daw niya yung drug war kill. So isang article lang daw ho na tungkol sa Quadcom na sinabi niya di umano sa Quadcom na ito-double niya yung drug war kills niya kapag siya ay na-re-elect na mayor. At wala daw ho na ipresenta na ebidensya ang prosecution ho doon. Ano ho yung masabi niyo ho doon?
Ang problema, may ebidensya. <laughs> Kumbaga, hindi naman yun hinugot sa kawalan nung prosecution. Merong statement na sinabing gano'n. At pwede namang balikan yung ano to, TSN. So ito yung transcript of stenographic notes, transcript nitong Quadcom hearings. At kung ano't ano man, hindi yun problema kay Duterte na baliin ang kanyang sinabi. Kung ano man ang kanyang sinabi, kumbaga, lagi at lagi ang titingnan mo ay kung ano yung eventually ginawa niya. Kaya importante na background ang mga patayan na idinidikit sa kanya simula pa ng 1990s, 1998, 1988, parang doon yata siya nagsimulang maging mayor, na Davao Death Squad killings. At all too real itong nangyari, lalo nang nung naging nationwide, biglang sa Davao, nung wala na nga siya sa, parang hindi siya presidente. Kailan ba yung presidente yung anak niya? Ay, sorry.
Ah, ayan mga kababayan, dito pause muna natin. Oh. Kalahin niyo yan, oh, kumagat talaga sila doon sa mga sinasabi ni PRRD doon sa Quadcom, mga kababayan. Kumagat talaga. Okay, sige nga raw, sinabi lang ni PRRD, dodoblehin yung war on drugs or patayan kapag magiging mayor siya, eh talagang naniniwala sila, mga kababayan. Anak ko.
Sorry, mayor yung anak niya. Kumbaga, hindi lang naman siya, pati yung kapamilya niya at saka kamag-anak, kailangan tingnan yung ginagawa.
Oh, pati na raw kapamilya at kamag-anak, tignan yung ginagawa, anak.
Nung in-announce ni Baste Duterte as mayor, ito yata yung second term, sorry, after, ano to, yung midterm, yung second half ng kanyang term, mayor si Baste, tama. Nung mayor si Baste, ang sinasabi naman niya ay, teka, nalito na ako ah.
Oh, tingin mo na ng notes.
Oh, tama, oh.
Tingin mo na ng notes, ayan.
Nung mayor si Baste, ang sinabi niya ay, magsisimula ulit ako ng war on drugs at nagsimulang magsimatay ang mga tao.
Kasi mga kababayan, bago natin siya.
Kaya yung overall na tono, di ba, nung statement ng prosecutor at maski nung Office of the Public Counsel for Victims, eh hindi lang ito si Duterte, kundi ang kanyang kapamilya at ang kanyang associates. Kaya kailangan nating mag-ingat.
Wala na yan. Ayan, dyan na naman. Tatlong puntos na naman ito, mga kababayan. Bago natin tapos ito pag-uusapan kasi pinapalabas dito, mayroon na daw mga napatunayan ng mga nangyari doon sa every time na may sasabihin si PRRD na pagbabanta, mayroon daw mangyayari. Pero ito tingnan natin, mga kababayan, ha. Ito. Kasi ako personally nakikita ko dito sa ginagawa ni PRRD, yan ay pananakot lang talaga yan doon sa mga kriminal or sa mga taong may involvement sa drugs. Kasi kung hindi mo yan tatakutin, most likely hindi talaga. Katulad ngayon, no? Yung presidente natin ngayon walang pakialam, yeah. Sinasabi lang may war on drugs na walang patayan, kaya yung mga kriminal hindi natatakot. Kaya makikita mo sa news araw-araw may mga nabibiktima, Sinasabi lang nila, mas marami silang nahuling illegal na droga ngayon, mas effective daw. So, kino-conclude nila na mas magaling daw sila ngayon. Iba kasi talaga kapag yung tao na wala na sa matinong pag-iisip ay matatakot at magbabago. Okay? Iba talaga kasi compared mo doon sa, oh, meron ngang nahuli pero hindi naman natatakot at oh, alam na uulit pa rin yan. Okay? Kasi dito, mga kababayan, ay ito yung nakikita ko, ito personal opinion ko ito, mga kababayan. Balikan natin yung time ni Marcos Sr. na bago mag martial law, mga kababayan. Anong nangyayari doon? 'Di ba sinasabi na mayroong mga pinag-uutos si Marcos Sr. na or na kikidnapin at papatayin yung mga kumukontra sa kanila. Yan yung mga sinusulat sa libro. Pero may ibang teorya dyan, mga kababayan. May ibang teorya. Yung isang teorya, nalaman namin ito sa isang history teacher na kung saan sinabi niya na mayroong teorya na yung mga nawawalang tao, yung mga kinidnap at mga pinatay, hindi talaga si Marcos Sr. yung may gawa. Most likely, ang may gawa nun ay yung mga nanggugulong mga NPA. Kasi nga, nag-declare si Marcos Sr. ng martial law kasi dumadami na yung NPA. At ang ginagawa ng NPA, yung mga miyembro nila na umaalis at kumakalaban sa kanila, kinikidnap nila at pinapatay nila. Tapos pinapalabas na kautusan yon ni Marcos Sr., ng presidente. Kaya, kasi walang Facebook, walang social media, walang YouTube dati, mainstream media lang ang naglalaro dyan, mga kababayan. So kaya, nag-instill yun ng galit ng taong bayan. Na, kaya nagalit yung taong bayan kay Marcos Sr. Hindi ko kinakampihan, mga kababayan ha, pinipresenta ko lang yung dalawang teorya. Kasi nga, again, sinasabi sa libro na itong ginagawa ni Marcos Sr., pero yung ibang researchers ng history, iba din yung mga sinasabi. At ito ngayon, balikan natin. Tingnan natin kung sino yung mga, anong mga ginagawa ng mga kalaban ni Marcos Sr. na mga NPA. At tingnan ninyo sa time ni PRRD, mga kababayan, kung anong mga ginagawa. Di ba? Oh. Yung mga most likely mga pinapatay, mga nawawala, Again, ito, teorya ko lang ito, personal opinion ko ito. Nakikita ko dito na mayroong malaking kinalaman dito ang mga kalaban ni PRRD na mga NPA, mga kababayan, kasi nilalaro nila ito parang kung anong sinasabi ni PRRD, sila mismo yung tumutupad doon para meron silang maibabato na kaso laban kay PRRD. Kasi again, in the first place, nahihirapan silang kumuha ng ebidensya, pruweba doon sa mga sinasabi. Kaya sila na mismo yung kumukumpleto. Yan yung nakikita ko dyan. Well, anyway, hintay-hintay lang tayo kung anong mangyayari sa kaso ni PRRD hanggang sa matapos. Sana nga, maagang matapos para magkaalaman na kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo at kung sino talaga ang mayroong hawak na tunay na ebidensya. Well, anyway, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. At paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at kita tayo sa susunod na videos.